Habang ako'y nakaupo at nagbabasa, ako'y mayroong naalala. Isang alaala ng kahapon. Ang tahimik na kwento na nais ko sanang isalaysay ay nagsimula sa isang matandang babae na puno ng lihim at ng mga pangarap na hindi natupad.
Lola, kakain na po.
Sa isang lumang bahay na puno ng alaala, nakaupo si Lola Estela.
Oo, susunod ako.
Isang 84 na taong gulang, sa kanyang paboritong selya sa balkonahe. Ang kanyang mga mata ay nakatuon sa mga batang naglalaro sa bakuran. Tila ba bawat tawanan ng mga bata ay isang paalala sa kanyang puso ng mga panahon ng kabataan, panahon ng kalayaan, kasiyahan at mga pangarap na tinanghal.
Nay, ang lalim yata ng iniisip mo. Ano ba yan?
Ay, naku anak, hindi naman ito kalokohan. Ang dami kong mga bagay na hindi ko naranasan man lang noong kabataan ko.
Nay, hindi na natin mabalikan pa ang nakaraan. Tanggapin na lang natin na tumatanda na tayo.
Tila ang isang pamilyar na bahay ay muling nagbalik.
Nandiyan sa kwarto.
Bumalik sa kanya ang mga alaala ng kahapon. Muli niyang narinig ang tinig ng kanyang ina na nag-uutos ng mga gawain sa bahay.
Oh, Stella, ano pang pinanggagawa mo dyan? Maghugas ka na ng pinggan doon.
Stella?
Ano, Stella?
Nay?
Bakit? Ano nangyari sa'yo?
Nay, mauna na ako, Nay.
Ah, sige, anak. Ha?
Ano nangyari sa'yo, ate?
Hindi ko alam.
Para kang nakahigop ng sabaw dun sa kanal.
Ba't ka nalilito dyan?
Sige, Nay, una na ko.
Ah, sige, sige, anak. Oh, ano nangyari sa'yo?
Hindi ko alam, nalilito ako!
Stella! Ay, naku sa batang yun.
And the dreams that you dare to dream really do come true. Someday I'll wish upon a star and wake up where the clouds are far behind
Bumalik ako sa pagkabata!
Where troubles melt like lemon drops away above the chimney tops.
Nay!
That's where you'll find me.
Okay lang yun, Nay.
Somewhere over the rainbow, bluebirds fly.
Nay, yung project ko, Nay.
Nakarating si Estela sa isang pamilyar na opisina, isang lugar na puno ng alaala at mga pangarap.
Somewhere over the rainbow, way up
Nagpatuloy siya sa kanyang mga proyekto. Ngunit sa kabila ng lahat ng kaligayahan, isang lihim na nagbabadya sa mga mata ng mga katrabaho ay nagdala ng hindi pagkakasunduan. Lingid sa kaalaman ni Estela, may mga intriga sa likod ng masayahing ngiti ng mga katrabaho. Sa isang saglit, nahulog si Estela sa isang masalimuot na pangyayari. Ito ang nagbigay ng takot sa kanya at sa bawat hakbang na itinahak niya, naging isang pangarap na lang ang mga alaala ng kabataan.
So nandito ka pala. Nagpapaganda?
Para kay Carlos?
Bakit ko naman gagawin yun?
Ilusyonada ka talagang babae.
Oo nga!
Si Carlos ay para na kay Charlie.
Wala na akong sinasabing gano'n ah. Mga agaw ka. Ito ang bagay sa'yo.
Aray! Aray! Ano ba? Ano? Oh! Ano ba? Hindi mo ito!
Naging isang bangungot ang lahat ng mga karanasang iyon.
Yan ang nababagay sa iyo.
Tinutuklas ni Stella ang tunay na halaga ng bawat sandali.
Hindi niyo mapagtatagumpayan ang hinaharap kung nakakulong kayo sa kahapon.
Buti nga hindi kami nagkatuluyan ni Carlos na iyon.
Lola naman!
Ang pagtanggap sa nakaraan, ang pagpatawad sa sarili, at ang paghahanap ng tunay na kaligayahan sa bawat araw. Habang isinusulat ko ang kanyang kwento, nagbigay ito sa akin ng mga aral sa buhay. Magandang araw, ako po si Gwen at ito ang kwento ng lola ko.